O, ayan na. Nagkakalaglagan na sa Kongreso. In a shocking move. Okay, maski ako po, <laughs> hindi ko inakala na ngayong umaga, ganito kaaga in the process ay aamin at kakanta itong mga Discaya, ay nagsalita na itong si Curly. Okay? At siya ay nagbanggit ng mga DPWH officials at mga congressman daw na kanyang inaabutan ng lagay o ng parking fee o ng komisyon para sa mga projects na ginagawa nila para sa DPWH. Eh, at ang tinuro nila, walang iba kung hindi si Speaker Martin Romualdez at si Zaldy Co na dating chair ng appropriations. Okay, so yun daw 20%, 25% sa taas, yun daw doon daw napupunta sa dalawang yon. So yun po ang naging statement ni Curly. Okay? Tapos meron siya binanggit, ito maraming mga DPWH officials. Ito yung iba, may mga USEC, may mga district engineer na ito yung mga diretso daw nilang inaabutan ng pera. Okay, tapos meron din pong mga congressman na binanggit po siya. Ang medyo notable dito kasi ang kilala ko dito, syempre, dito sa Pasig, si Congressman Roman Romulo, na nakakapagtaka din naman na ang dami niyang storya tungkol kay Congressman Roman Romulo, eh si Cong Roman ay kalaban nila sa politika dito sa Pasig. At syempre, may usap-usapan din, posibleng tumakbong mayor, susunod na eleksyon. O tapos yun ang pinagpokusan ng mga Discaya nung kanilang storya. Pero meron pa siyang mga diniscuss na ibang mga congressman. And of course, lahat ng mga ito ay may karapatang magsalita at i-defend yung kanilang sarili. O, nandiyan sila Congressman Arjo, meron dito si Marcy Teodoro, si Rida Robes ng San Jose del Monte, Bem Noel ng Anwaray, Marvin Rillo, QC, Dean Asistio ng Caloocan. So yun, iba-ibang mga congressman, marami, maraming binanggit. Eh, i-search nyo na lang, nasa Facebook na yan kung sino-sino yung mga binanggit ng mga Discaya. Ang nakakainis lang, okay, nung tinatanong na yung mga Discaya, ayaw nilang umamin na yung kanilang mga proyekto ay substandard at wala daw silang mga ghost project. Kahit na ang daming mga news reports, ang daming mga nag-imbestiga yung media eh, tsaka yung mga ibang local officials na nagpapatunay na maraming substandard sa gawa ng mga Discaya. Ang sinasabi nila, yung kanilang mga gawa daw, nagtiis sila sa maliit na kita para lang hindi maging substandard yung ginagawa nila at napipilitan lang sila maglagay dito sa mga opisyal na to. Kung hindi, hindi daw matutuloy yung proyekto. Eh, paano mo na-afford yung mga Rolls Royce na yan, yung mga luxury cars na yan, <laughs> kung hindi mo tinitipid o ginagawang substandard yung mga proyekto na binibigay sa iyo? So doon pa lang medyo ano eh, alam mong hindi pa rin nagsasabi ng 100% Na katotohanan itong mga Discaya. Okay, pero ganun pa man, lahat ng mga sinabi nila, lahat ng mga, kasi meron daw silang ledger eh. Tapos meron silang mga, siguro may mga text conversations pa yan. 'Di ba? Sa cellphone, meron nga kinumpronta na isang ano eh, isang taga DPWH eh, na sinoli pa daw yung pera sa kanila. So definitely dapat po maimbestigahan. Okay? Maimbestigahan lahat po ng mga nasabi ng mga Discaya, mahingan ng statement, di ba? So para makita po natin kung gaano ka-accurate yung pong kanilang mga binigay at meron ba silang mga pangalan na hindi sinasabi. Kasi sinabi din nila parang medyo takot din sila, gusto nila executive session. So, kumbaga binanggit na nila si Speaker, binanggit nila si Zaldy Co, meron silang mga pangalan na hindi pa mabanggit. So, sino ba <laughs> sino kaya yung mga natatakot silang banggitin out loud? So, ako po, ito yung aking initial na reaction. Talagang ako ay una nagulat, tapos ako ay <laughs> tawa ng tawa habang pinapanood ko. Tapos nung binabanggit na yung pangalan, bigla talagang ano, ay, oh, mabigat yan. Parang hindi ko akalain na gano'n. Tapos nasabay pa, ngayong araw, may mga usap-usapan na posible daw magpalit ng speaker. Ganun eh, may mga ganung usapan na lumalabas eh. Na parang kahapon pa lang alam nila na may malaking mangyayari ngayon. So, kumbaga, advance na, alam na beforehand na ngayon magsasalita yung mga Discaya. And it is their move, this is their move para subukang mapasok sa Witness Protection Program at maging state witness. Pag state witness ka, ikaw ay hindi makakasuhan para makaiwas sila sa mga kaso. Pero kailangan mong patunayan, hindi ikaw yung most guilty, na ikaw ay... So, yun ang sinusubukan nilang gawin dito sa kanilang mga pinasa na affidavit at sa kanilang mga testimonya dito sa Senado. Pero halata po na hindi sila nagsasabi pa rin ng 100% na katotohanan. Eh, yun ang very obvious dito. Pero at the <laughs> very least, kumanta sila, di ba? At the very least, marami silang sinabi ng mga pangalan, kailangan nilang i-verify isa-isa kasi unfair naman kung meron silang isinama na hindi naman pala kasama doon or hindi naman pala, baka for whatever reason, di ba? So yun ang kailangang imbestigahan at tignan. Eh, pwede naman tignan sa phone records nila. Meron daw ledger kung saan nila sinusulat nila yung mga natatanggap ng mga politiko at ng mga opisyal. Tapos sa kwento din ng mga Discaya ay ano eh, yung porsyento maliit. Kasi sinabi nila 25 sa taas, tapos 5% parking fee sa congressman. Eh paano pa yung kita ng DPWH? Paano pa yung kita ng yung mga losing bidder, yung mga tawag dito, yung sa Yung sa Bids and Awards Committee. Paano pa yung, so hindi pa rin siya tugma doon sa sinasabi at nire-report ni Ping Lacson at ni Magalong. So meron pang discrepancy pa eh. Talagang ang pinush nila dito si Speaker Martin, si Zaldy Co. So of course, kailangan nila sumagot, kailangan nilang magbigay ng kanilang statement tungkol dito. At yan, laking laking gulo to. In fact, yung mga ibang mga BBM vloggers, pro-admin vloggers, para itong si Mike Cervera, ay ano eh, kumbaga sila ay medyo ano na din, frustrated na din sa nangyayari po dito sa flood control corruption issue. Kaya yung itong latest post ni Mike Cervera, ang sinabi niya, "Huwag linlangin ang bayan, congressman ang dapat unang parusahan." O, so meron ng ganong parang statements o moves galing po mismo sa mga vloggers na usually nagde-defend to sa administrasyon, kana Speaker Martin, ano, pero ngayon po ay sila ay strongly against doon po sa ginagawa ng Kongreso daw ng mga insertion at corruption daw, katulad ng sinabi ni Discaya, at kailangan imbestigahan talaga. Wala namang question dyan. Humarap din sa Senado before nagsalita si Discaya, si Congressman Toby Tiangco, at sinabi niya yung kung paano na yung mga insertions, kung paano lumaki yung mga budget, yung daw Mindoro, Oriental Mindoro from 2.5 billion naging 20 billion na puro insertions mula kila Zaldy Co at sa ibang. Yun yung statement ni Congressman Toby Tiangco at idinidiin din yung mga kapwa niya diyan sa Kongreso. Yun, syempre siya din binabato din siya. Ikaw tumatanggap, parang tumatanggap din daw siya sabi ng iba at kumbaga ikaw ay meron ding mga ano, mga posibleng anomalya sa distrito mo, may mga gawa dyan sila Discaya. So, batuhan na. Asahan niyo po na mas gugulo pa. Okay, ako ito ay initial reaction pa lang natin. Gusto ko lang mabigay ng initial reaction para raw kasi talagang gulat ako eh. Talagang kanina inaantok ako, medyo nanonood ako sa bahay, inaantok-antok ako tapos biglang nagsalita si Discaya, gulat ako. I was expecting na magde-deny o mag-ano. Hindi. Hindi, talagang in fairness dun sa mag-asawa, kumbaga calm and collected habang nagsasalita noon. Parang walang, hindi takot, katulad, hindi katulad nung sa Wawaw, di ba? Si Arevalo na takot na takot. So ayun, yung pa lang po, una pa lang yan. Abangan nyo, marami tayong update throughout the day kasi kagulo na. Kagulo na yung nangyayari, okay? So abangan po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Sisimula pa lang tayo. Okay? Yung mga Discaya, kumanta na.